Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa iyo. Magandang umaga, Lola. I miss you. Mwah! 'Di ba? Nami-miss nyo rin naman si Lola Carmen, 'di ba? Lahat naman po tayo nami-miss natin siya. Pero mga kalaki, ang importante po ngayon pong umaga, madilim pa sa likod ko, alas 5 na po, eh nakita nyo sa may bintana, madilim pa dun sa labas, ano po. 5 a.m. na po gumising na kayo mga kalaki, mag-inat-inat na, ganyan no, mag-inat-inat na, tapos buksan na yung cellphone nyo, panoorin nyo na kami dahil baka ito na po ang talagang araw na maswerte sa'yo. Yung mga hindi pa nakakatikim ng mga lucky numbers namin dyan, abay tutok na po rito mga kalaki sa mga bago naming followers. Tignan nyo na ang mga cellphone nyo, buksan nyo na at panoorin nyo na po kami. At syempre po ngayon po, 2-digit lucky numbers po ng bawat bayan uli ang ibibigay natin ha. Pag meron po ako hindi nabigyan na bayan, sabihin nyo lang po sa chat nyo lang po sa comment. Rinire-replyan ko po yan. Pag ni-reply ko yan sa inyo, di 7 friends na tayo, di ba? Kaya mga kalaki, tutok na. Ito na po, kahit na ginagaya kami, marami nagbibigay ng mga lucky numbers dyan. Iba po talaga kami ni Lola Carmen dahil ang mga libro po ni Lola Carmen, punong-puno po ng numero yan. Punong-puno po ng mga 2-digit, 3-digit, 4-digit kasi tumataya yan kahit sa sweepstakes nung araw eh. Ang galing lang doon, nirarambol ko yun. Ako mismo nagsusumada kaya ibinibigay ko sa inyo. Ayan po, mapapanood nyo yan araw-araw po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Okay? At syempre po mga kalaki, eto na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Lola, patamain mo kami. At syempre, eto na po, mamaya tataya rin ako. Umpisahan po natin ang pamimigay po ng mga 2-digit lucky numbers dito po. Syempre, uy, oh, malapit ng mahal na araw, oh. Ano na, magti third week na ng ano, third week na ng Marso ngayon, oh, mga kalaki ha. Oh, Tabuk, 2-digit lucky numbers. 12, 15, Marikina, 3, 8, San Juan, 29, 15, Pasig, 22, 18, Manila, 30, 36, Parañaque, 1, 4, Samar, 2, 20, Leyte, 18, 24, Iloilo, 12, 16, Benguet, 29, 8, Butuan, 30, 5, Bataan, 4, 19, Batangas, 5, 8, Bicol, 9, 14, Apayao, 27, 2, Zambales, 35, 8, Palawan, 20, 21, Muntinlupa, 31, 12, Caloocan, 2, 30, Marinduque, 6, 15, Mindoro, 8, 10, Taguig, 17, 11, Cavite, 23, 25, Bacolod, 19, 15, Quirino, 3, 8. Ayan, may nagpapa-shoutout na naman kaagad, oh. Tarlac, 23, 11.
At syempre po mga kalaki, Quezon City, 29-18, Pampanga, 12 Gs, Pangasinan, 6-31, La Union, 13-23, Ilocos Sur, 5 Gs, Ilocos Norte, 9-17, Nueva Ecija, 5-21, Nueva Vizcaya, 2-24, Masbate, 14-8, Cebu, 2-25, Aklan, 17-19, Aurora, 7-8, Laguna, 11-13, Quezon, 10-14, Olongapo, 16-18, at Davao, 5-2. At syempre po Baguio, 9-3, Bulacan, 26-15, Bohol, 5-17, Capiz, 3-4, Roxas, 21-23, Tuguegarao, 12-6, Isabela, 7-14. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga followers na nag-aabang po araw-araw sa atin. Para makatanggap po ng mga legit na mga lucky numbers, dapat makinig po mabuti, nakapollow po kayo sa legit na account namin na hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin na merong 352,000 followers kami po yan. Check. At meron tayo second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, mag-comment na kailangan nyo ng lucky numbers at magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, at naka-follow mga kalaki, at naka-follow, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers. Agad-agad po sa messenger nyo, i-check nyo po yun sa messenger nyo, may lucky numbers ka na. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po mga kalaki. Ako po mismo ang magbibigay ng tatayaan mo ng mga lucky numbers sa laban mo sa abroad ng loto, abroad at Pilipinas. Dito po ng mga loto, ako po magbibigay sa inyo. Kaya mga kalaki, sa mga interesado po dyan na subukan ang galing namin sa mga numero, abay, pwede po kayo magpa-member sa amin. Bibigyan ko pa kayo ng discount ngayon bago matapos itong March. Member ka na kapag binigyan kita ng discount. Unahan lang po ito ha. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, dapat bago kayo magpa-member, makausap nyo muna ako sa messenger. Tatawagan kita. Usap tayo para legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, 3 days po yan. Inaalagaan, huwag niyo po agad binibitawan ha. Gising, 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 gising na mga kalaki dahil narito na po ang karugtong ng mga 2-digit lucky numbers. Baka natutulog ka pa, hindi ka maambunan ng swerte mga kalaki ha. Okay, eto na po ang San Mateo. San Mateo Rizal.
6:14, Taytay Rizal. 5:11, Antipolo. 8:20, Montalban. 1:27, Angono Rizal. 6:35, Romblon. 13:24. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers, ng mga 2-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan irambol ha, pag tinayaan nyo po sa STL, sa Lotto, sa 2D Lotto, sa National, Abroad Pilipinas, pwede po ang lucky numbers namin. Okay? At syempre po, wag nyo po agad binibitawan yan. Mahirap pong mag-code, mahirap magsumada. Please, wag nyo pong binibitawan agad. Okay? 3 days po bago natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Kanina may nag-chat, may nagpapabati po sa abroad. Ito po siya. Pabati po kay Geraldine Rivera po, diyan po sa Taiwan. Ayun, ay, sa mga OFW sa Taiwan, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Taiwan, ilang beses na kitang napanalo dyan. Congratulations po. At syempre po, sa mga OFW pa rin po, diyan naman po sa Dubai. Ayan, binabati ko po ang aking mga pinsan dyan, sila Janet, sila Julie, at ang kaibigan ko dyan na sila Jeffrey Domingo. Ayan, shoutout po sa inyo at lahat po ng OFW dyan na Pilipino. Saludo po kami sa inyo mga kalaki. Maraming salamat po at lahat po ng mga tumututok dyan ng mga followers namin. Sana makapag-tour ako sa Dubai, ano. Ay, pag nag-tour ako sa Dubai, picture-picture tayo. Bibigyan ko kayo ng mga lucky numbers. Good luck po mga kalaki. Ingat at gising na po. Yan po ang ating mga sumada ngayon ng mga 2-digit lucky numbers. Gusto ko po maya-maya magchat-chat kayo na, Sir Red, nanalo po ako. Congratulations po. Ingat. Good luck.